Justine, it's not what you think.
Oh, please, Zoey. I'm not stupid. You are so busted.
Bakit ba na, bakit pakialamera mo?
Bakit ako hindi magiging pakialamera? Ha? E pinalabas mo sa aming lahat na wala kayong something ng taong to. Pero turns out, niloloko mo lang pala kaming lahat. You're dating the star witness sa pagpatay sa lolo ko. Sa lolo natin. So bakit hindi ko bibigyan ng mali siya, ha?
Sinabi ko naman sa'yo, di ba? I am not dating him.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Because you're a conniving, manipulative liar.
Bakit ba hindi mo ako pakinggan? Pakinggan mo muna ako so you can stop with your pathetic, delusional accusations. Hilig mong umepal eh. Walang hiya ka!
Tama na yan!
Wala ka!
How dare you! Nasampalin mo ako?
Tama na yan!
Ha?
Tama na yan!
Sino ka ba? Ha?
Ang kapal na mukha mo!
Mas makapal ang mukha mo!
Mas makapal mukha mo! Guilty-guilty ka na nga, lumalaban ka pa!
Ano nangyayari dito?
Boss, okay lang to, okay lang to.
Sabi mo sa akin you're dating Doctor Prado. Pero turns out, siya pala yung kinikita mo! Sinungaling ka kung wala ka talagang tinatago. Eh di sana hindi ka nagsinungaling!
Dahil alam ko ganyan ang magiging reaksyon mo. Alam ko maling makipagkita sa kanya. Kasi ayan, pagdududahan niyo ako. Pero Justine, it's not what you think. Nandito lang ako para mag-thank you sa kanya. Mag-thank you for, for him telling the truth. Because that truth could set my mom free. Bakit masama ba yun? Masama ba yung mag-thank you ako sa taong...
Masama kung meron kang ibang masamang intensyon. Hindi ako naniniwala na walang kasalanan yung mommy mo. At mas lalong hindi ako naniniwala na walang kinalaman tong pagkikita niyo ni Dax sa paglaya niya. Think about it. Your mom is a criminal. You're dating a criminal. And that makes you what? Hmm? What?
Alam mo ikaw, matagal na ako nagtitimpi sa'yo, ha?
Matagal na rin ako nagdududa sa'yo!
Tama na yan, Justine! Nagsasabi ng totoo si Zoey. Nagpapasalamat lang siya dahil nagsasabi ako ng totoo.
Kayong dalawa, ang kakapal ng mukha niyo na pinagpipilitan niyo yung alibay niyo na wala namang kwenta.
Di huwag ka maniwala. Alam mo, wala namang may pake sa opinion mo.
Ah, talaga? O di sige, hintayin mo yung sasabihin ni Annalyn at ni Tito R J once na nalaman niya na kinikita mo tong taong to. Tingnan natin.